So yung isang magandang umaga ulit sa inyo mga boss. Meron na naman tayo dito ang gagawing Barako Uno. So issue nito mga boss, maingay yung makina niya. Kakalasin muna natin para ma-check natin talaga kung yung sira nito. Sige, patayin natin, kalasin natin ito ibabaw. So, unahin natin tong timing gear. Sukatin lang natin. Barako rider pala buo.
Oh.
Oh, nakasalpak pa yung ano dyan. Ito po. Tayo, tayo.
Ang ano?
So, hugutin na natin itong block mga boss. Tingnan natin kung talagang connecting rod yung sira niya. So yun, makikita natin may tama na din yung kanyang block. Pero sabi ng may-ari hindi pa naman nausok to. So hindi na natin gagalawin muna. Dito muna tayo sa problema ni sir na maingay. So yun mga boss, kumpirmado sira yung connecting rod nito. Dahil meron na siyang buhat ng up and down. Kaya ibababa natin yung makina nito para mapalitan yung connecting rod at saka yung pin. So update ko kayo mamaya pag naibaba namin yung makina para masundan nyo ako kung paano namin ginagawa tong gantong issue ng Barako. So
Labas.
di dyan. Doon kay Bruno ang labas.
Okay na to.
So yan mga boss, ibababa na natin yung Barako natin.
Yan. So shoutout dito sa aking mga masisipag na mekaniko.
Yeah.
Saka din kay Bronong Malupet. Babae, babae yan Bruno.
Si Batang Pasaway. Baba na makina. Yung pare.
A few moments later.
So yun mga boss, okay na yung ating sigunyal. Na-press na natin, nai-align na natin to. So bubuuin na natin. Yan. Okay. Let's go. So bago tayo magpasok mga boss, iniinitan muna natin sa gasol o kaya sa butane. Kung meron kayong butane, mas maganda. Pero okay din naman sa gasol para pantay na pantay yung pagkakainit niya. So ganyan yung proseso namin na pagpapasok ng sigunyal para hindi nyo napupukpukin yung sigunyal. Para diretsuhan na lang. So ganyan yung gawin yung technique para hindi nyo na pupukpukin yung sigunyal natin. So ganyan lang yan. Pag uminit na yan, 3 to 4 minutes, pwede na nating hanguin yan. Tapos lalagay na lang natin yung sigunyal.
Una may pagsabihan ng pagsabihan ng bata.
So nainitan na natin yan mga boss. Sasalpak natin yung, try natin salpak yung sigunyal natin. Kung sasalpak na. Yun. Pasok na mga boss. Okay na yan. Suot na agad. So yun mga boss, saglit lang natin ipinasok, hindi na natin yan pinukpok. So kinamay na lang natin yan para pumasok. Goods na goods yan. So lalagay na lang natin yung transmission. So ito na yung transmission natin na nalinisan. Makikita nyo, napakaganda ng loob niyan mga boss. Alagang Shell yan mga boss. Kaya ganyan yung loob ng ating makina. So pag Shell ang ginamit nyo, ganito rin yung mangyayari sa makina nyo. So shoutout kay Shell. Baka naman. Lagyan muna natin ang langis mga boss. Tapos itong transmission natin, lagay na natin. So huwag kayong matakot sa transmission ng Barako kasi di naman siya nagkakahiwa-hiwalay. Lagay natin.
Okay. So lagyan natin ng maker. Pagkalagay natin ng maker, pwede na natin salpak yung kabilang pisngi nito. O crankshell na kabila.
Boss, ganda. Parang isang barang.
So nagpalit na din tayo mga boss ng pinaka-bushing nitong idle. Galbok dito sa amin. So lalagyan na natin.
Kalasin mo na muna ako ha, saglit lang ako.
Kasi kanina wala siyang bushing kaya makalog. So isang kalas na din lang, papalitan na din natin. Okay, lagay natin yung lock. So lagyan na muna natin tong, unahin natin yan. Tapos kabit natin to.
Sa loob ng change.
Ikutin natin. Tapos unahin natin to. Tapos saka natin ikutin.
Saan mo dadalhin yan?
Yan. Ano yan? Tapos lagay natin to.
Dahilan.
Yun.
Sky go. Sky go.
So ito mga boss, may tama na din siya.
Malalaglag.
Pero oh, nagtsatsagaan daw muna ng may-ari, kaya ito muna yung kakabit natin.
Nakakalaglag.
Madali naman na daw kalasin yan dahil nasa gilid na lang. Okay, nabi yan din. So yung exhaust, tambutso, tapos yung intake, dito sa lagyan natin tong dowel pin. Ito yung pinaka-importante para nakasentro yung ating block dito sa piston. So pag wala yung ating dowel pin, maaaring mawala siya sa align. So kailangan talaga meron siyang dowel pin. Lagyan natin langis para hindi magkapit-kapit agad yung ating ring pag nilagay natin. Walang problema yan kahit malagyan yung gasket natin dahil magandang klase ang gasket niyan. So, lagay natin. Bur ano na pala to? Yun. Yan. Tapos natin tong piston.
Ano yung ginawa natin dyan? Puro 100.
So ito yung gagamitin nating cylinder head gasket mga boss. Ito yung lata na Tiger yung brand. So hindi na rin tayo maglalagay dito ng gasket maker kasi silicone type naman to. Pag nainitan, meron siyang gasket maker na nakalagay diyan. Maker. Papatong na lang natin yung head dyan. Okay na. Tama lang natin yung dowel ulit. Yun. Yun, tag-iisang washer. Ito lang tayo mga boss. Pagka-timing nito mga boss. Yan. Kahit walang magneto, basta nakatapat yung kunya dito. Nakatap din dyan mga boss. Timing yan. So, basta itapat nyo lang yung marking, tapat dito, then tapat dun. Okay yan. Mga boss, sa tensioner, iano nyo lang kasi to, spring na to nung ano, pellet gun. So inilagay din eh para mabagsik yung pagkakapaltik niya. So walang problema yan mga boss, sukitin nyo lang dito ng flat screw. Tapos yan, nakalock na yan. Yan. So dapat ganito yung tensioner nyo bago nyo ilagay dito para matutornilyohan nyo agad. So ito naman yung pinakamaliit na kunya. Dito yan sa magneto. So make sure nyo lang na walang dumi yung magneto para hindi madumi siyempre. Yung. So ito na yung timing natin. Tapat din naman yan eh. Yung timing mark nito sa kunya, pantayan. Kaya kahit hindi na kayo maglagay ng magneto, nakapantay pa rin yan dito. So hindi kayo malilito diyan. Tatap yan, diretso. So yun mga boss, ito na yung barako na binuo natin. So ikakabit na lang natin sa chassis. So pasensya nyo na kasi medyo madumi yung labas, pero goods naman yung loob niyan, malinis naman. So sasalpak na lang natin sa chassis. Let's go! So bali ito na yung andar ng ating barako sa ngayon mga boss. So bago yan, shoutout muna natin yung may-ari ng motor. So shoutout kay Bossing. Thank you sa inyo boss.